Isang mapagpalang gabi, mga idol. Quick dive tayo ngayong gabi. Napakalabo at malakas ang current. Ang una nga palang huli natin, mga idol, isang surahan. Unicorn fish. Napakasarap nito, mga idol, ihawin. At ang second dive ko nga ay isang mamahaling lapu-lapu, mga idol. Nakajackpot tayo nito. Ayan, yan yung ginawang sweet and sour ng aking asawa, mga idol. Napakasarap. May nasilip tayo ditong isang surahan, unicorn fish na naman, mga idol. Nasapulan natin kahit nakatayo. Naging shooter tayo dito, mga idol. Ayan, lumabas pa ang kanyang kinain. Ang sarap ng bituka nito, lalo na pag bagong huli, parang balot, mga idol. Napakasarap. Meron nga tayong nadaanan dito, idol. Master of Camouflage, ayan. Isang manala, pugita, octopus kung tawagin. Napakasarap nito gataan, mga idol. Lalo na kung malanghang, ayan. Napakalaki nito, mga idol. Kahit malabo ang tubig, mga idol, nakahuli tayo nitong lukus. Nakaswerte-swerte man, mga idol. Solve na solve ang gabihan natin ito, mga idol. Masarap itong sabawan, saka adobo o kaya pirito. Ayan, yan ang paborito ko, pirito, mga idol. At ito na nga pala ang mga huli ko, idol. Tumabi na ako kasi nahihilo na ako, mga idol. Nagsuka pa ako dyan. Ayan. Kitang-kita niyo naman ang mga huli natin, mga fresh na fresh. Maraming salamat nga pala, mga idol, sa mga nanonood. Paki-like and share and comment kung saan nakarating ang aking video. Maraming salamat. Ingat, mga idol, at may paparating tayong bagyo ngayon. Sana ay ligtas ang lahat, mga idol. Maraming salamat.